Saan ka galing, Satanas? Sa lupa. Pinagmasdan ang gawa ng Diyos mo. Nakita mo kung paano nagkasala ang mga tao? Nahulog ang tao sa kasalanan. Sa aking mga kamay. Kaya naman hawak ko na ang kanilang mga buhay. Pumasok ang kasalanan dahil sa kanilang pagsuway. Ang babaeng nilikha ng Diyos mo, kumagat sa tukso ng aking mga kampon. <laughs> Nakikita mo ang kahinaan ng tao? Hindi ka ba naiinggit? Nilikha tayong katulad ng Diyos. May kapangyarihan, walang kamatayan. Subalit bakit ganoon na lang ang pagtatangi ng Diyos mo sa mga tao? Wala nang pag-asa ang mga tao. Mas pipiliin nilang maging masaya. Kakalimutan nila ang Diyos. At tatalikuran nila ang mabuti para sa madali. Kaya tignan mo ang babae. Maghihirap sa kanyang pagbubuntis. Hirap ay kanyang titiisin. Sakit ay daranasin. At ang lalaki? Dahil nakinig siya sa kapalaluan na babae, na ibigay, na ibinigay rin naman ng Diyos mo. Ang pawis ng kanyang noo ay papatak sa lupa. Siya ay maghihirap sa paghahanap buhay ng kanyang buhay para lang makakain. At ang pinakamalala sa lahat, sila'y mamamatay!
Mapapasakamay ko na ang kaluluwa ng mga tao. Kaya ikaw, masdan mo ang pagkakasala ng mga tao.
Satanas, baka lang nakakalimutan mo. Napawalang sala na ang tao sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. Mayroon na silang mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya, tatamasahin nila ang kagandahang loob ng Diyos. At sila'y magagalak sa pag-asang sila'y makababahagi sa kaluwalhatian ng Diyos. At hindi lamang yan, ikinagagalak din nila ang kanilang mga pagtitiis. Dahil alam nilang ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga. At ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao. At ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi sila binibigo ng pag-asang ito sapagkat ibinuhos na sa kanilang mga puso ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa kanila. Kaya Satanas, masdan mo ang isang babae. Maria ang kaniyang pangalan. Sa kanya isisilang ang pag-asang maghahatid ng malaking kaganapan sa mga plano ng Diyos. Siya ang magiging ina ni Jesus, na siyang tagapagligtas.
Babae? <laughs> Nakita mo ba ang ginawa kong panunukso sa unang babae na nilikha ng Diyos mo? Dahil sa kanya pumasok ang kasalanan at ang kamatayan. Napasakin ang kaluluwa ng tao. Mahina ang Diyos mo. Anong magagawa ng babaeng yan para talunin ang kasalanan at ang kamatayan na bunga nito sa tao? Baka mapasakamay ko lamang ang babaeng yan.
Ang tinutukoy mong babae, ang magdadala ng tagapagligtas ng sanlibutan. Siya ang magdadala ng anak ng Diyos. Sa kanya isisilang ang isang magiging tagapagligtas.
Tagapagligtas? Tagapagdala? Para saan? Bakit siya? Isang tao? Mahina? At may mantsa ng kasalanan?
Satanas, ang babaeng ito ay inihanda na bago pa man likhain ang sanlibutan. Nasasaad siya sa propesiya. Kung ang unang babae ang naging dahilan ng pagpasok ng kasalanan at kamatayan, ang ikalawang babae sa bagong tipan ng Diyos sa tao ang maghahatid ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At ito ang anak ng Diyos.
<laughs> Ililigtas ng Diyos ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, maging sa kamatayan? <laughs> Nahihibang na talaga ang Diyos! Hindi ba niya naisip na ang tao ay tamad at paulit-ulit na tumatalikod sa Kanya? Wala nang pag-asa ang mga tao. Wala nang magagawa ang kabutihan ng Diyos mo para sa mga tao.
Hindi mo nauunawaan. At kailan may hindi mo mauunawaan ang pag-ibig ng Diyos, Satanas. Hayaan mong ipakita niya ang pag-ibig niya. Satanas, masdan mo. Masdan mo ang magagandang plano ng Diyos.